Yo. Hey, action. Yo, what's up? This is Boy Bag Sex. So ngayon, may kalaban si Coach RGT Tirador TV. Galing Pan... Galing planetang Nemec to, malakas to. Ano yung oh. pangalan mo, Dol? Bakit ano ba? Ito, inirbon lang ininom nito. Dalawang lupiramid. Oh, pala yung bata mo. Ah, bugin na yung sa bata ko. Okay? Ah, okay. okay. wala na intro. intro ah. mo. Bags, wala na intro. Bak,

Oh, uh, mungkos lang yata inulam yan bak neyans, paik, paik, yung naung yan. pumuluga ba? yan. naung, yeng badisyon. sumbak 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 suntok suntok ka. si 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 bady bady bang bady chat bang ayaw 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 Adan? No! Ano mo mo do'l? Sabi mo. Lang. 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 Okay? Lang. Lang. okay Lang. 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 Lang.

Ah, 6. Time time, time time time. Time. Na, time na, time na. Nice one. Nice game. Ah, ang lupit ni. Good sa RG Tirador TV Pero malakas yung yung ano natin galing yung animic eh. Siguro, ano, run 1 binibigay ng team? ano masabi mo sa laban mo. Bisik sobrang basic. Hello. Naghamon sila sa akin so. Hindi natin pakakawalan. So, pakitain natin ng gandang laban. So, ibang planeta sila pumunta dito sa Cebu. So, yun ang hinabot nila. Okay. Yun, si Cameron! Mahina kasi nakachamba lang yun talaga. Ay, mahina yan. Mahina yung bata mo. Box! Yung bata mo, mga bata

Break, break, break. Box. Guys untuk dul.

Mahina sila na. Mahina, mahina ka mag... Mahina ka mag... Uy, Ano? Ganyan! Ano? ano? Ha? Mga so, ayun lang. Planita ko Please subscribe my Facebook so page and YouTube channel. Ayan. So uh, uh, guys, ah, supportan po natin si Coach oh, RJ Tirador TV. Banik sa mga kasama natin to. Um, Grabe sobrang daling pala. Yung tinalo niya kapatid yun ni Piccolo guys. Coach yun dati ni Piccolo. So Inalo niya guys, yung katid ni Pacquiao uh, Thank you for watching. <laughs>